Alam nyo ba mga kumare ko na ang mayonnaise at keratin kapag nga pinagsama ay talaga namang napakagandang treatment sa ating buhok? Hi mga kumare ko! Nandito na naman nga ang kumare mo, kumare nyo at kumare ng lahat. So for today's video mga kumare ko, ituturo ko nga sa inyo ang isa sa treatment ng pampatanggal nga ng dry ng buhok at pampaganda nga ng ating buhok. So kahit nga hindi ka na magpa-reband mga kumare ko, is caring-caring na yan dahil nga meron tayong treatment na makakatulong nga sa buhok natin. So kaya naman, tara mga kumare ko, tapusin nyo itong video na to hanggang dulo para nga ma-share ko nga sa inyo. Sobrang napakadali nga lang gawin ito mga kumare ko. Kumuha ka nga lang ng isang maliit na lalagyan, tapos kumuha ka nga rin ng conditioner. Pwede naman ng cream silk or keratin mga kumare ko is pwedeng pwede. Tapos nga plain na mayonnaise. Kahit nga anong brand ng conditioner at ng mayonnaise mga kumare ko is pwedeng pwede nyong gamitin. Basta po plain, pwedeng pwede yan. Mayonnaise pala mga kumare ko, gagamit ka nga lang pala ng konting dami ng mayonnaise dito mga kumare ko. Depende nga sa haba ng iyong buhok. Dahil hindi nga masyadong mahaba ang buhok ng kumare nyo, hindi niya nga inubos itong pack ng mayonnaise mga kumare ko at kalahati nga lang ang kinuha niya. Pero itong conditioner mga kumare ko is gagamitin nga natin ng isang buo. At kapag nga napagsama mo na yung dalawang mga kumare ko, halu-haluin mo nga lang siyang mabuti hanggang nga sa maging ganito na nga yung itsura niya. So eto na nga yung ginawa nating treatment mga kumare ko. Yung gamit nga yung mayonnaise na blue or kahit anong plain na mayonnaise mga kumare ko is pwedeng pwede. At kahit anong ang keratin or cream silk is pwedeng pwede. So ganito lang yung ginagawa ko dahil nga mahilig ako mag-bleach ng buhok. Bukod nga sa suka is maganda nga rin ito mga kumare ko na pampaganda ng ating buhok. Makakatulong to para makapag-stop ng panlalagas ng ating buhok. At saka maganda ang mayonnaise mga kumare ko na pampalambot at pampastraight nga ng ating buhok. So kung i-apply nyo siya mga kumare ko is ganito lang. Napakagandang treatment nito mga kumare ko sa buhok natin. Ibabad nyo ito mga kumare ko ng mga 1 hour sa buhok nyo. Tapos bago nyo po siya babanlawan. So napakagandang treatment nito mga kumare ko. So bata pa lang ako, ito nga isa sa treatment na to ang ginagawa ko. So kasi hindi naman ako every year nakakapagpa-reband mga kumare ko. Katulad ngayon hindi nga ako nagpa-reband. So ginagawa ko na lang tong treatment na to para nga kahit papano ay gumanda nga ang aking buhok. At saka pag nagbe-bleach ako ng buhok, yun. Ginagawa ko talaga to sa buhok ko. Hindi siya mabaho mga kumare ko kasi nga ang bango rin naman ng keratin. So para lang din siyang normal na cream silk mga kumare ko kapag sinama or ng keratin, hindi naman siya mabaho. So kung saan yung makapal na kulay ng buhok nyo is doon nyo rin lagyan. Yan. Bababad nyo lang ito sa inyong buhok. Yan. Isang oras nyo siyang ibababad sa inyong buhok. Apply na natin siya sa ating buhok. So kukuha ka lang ng plastic. Tapos, pag ipa-plastic mo nga siya sa buhok mo mga kumare ko ng at least 30 minutes. Ayan. Kasi para ka na rin dito nagpa hot oil. Ayan. Ibabalot mo lang siya sa buhok mo. Yan, ganyan siya mga kumare ko. Napakagandang treatment nito sa ating buhok.
So, eto nga mga kumare ko at binalot ko nga siya sa plastic yung aking buhok ng mga 30 minutes at babalikan ko kayo mga kumare ko kapag nga nabanlawan na nga natin siya. So, ibababad ko lang to ng mga at least 1 hour sa aking buhok tapos saka tayo babalik. So, ayun na nga mga kumare ko, ganun lang naman siya kadali. Binabad ko nga siya sa buhok ko ng at least 1 hour tapos binalot ko nga siya ng plastic. Pagkatapos mga kumare ko, pag magbabanlaw na kayo is pwede po kayong mag-shampoo. So, ganun lang siya mga kumare ko. Ang lambot niya nga sa buhok ko. So, binanlawan ko na siya. So, eto mga kumare ko, hindi pa siya masyadong tuyo. Pero ito lang yung treatment na ginagawa ko na makakatulong nga sa dry kong buhok mga kumare ko. At makakatulong nga to para lumambot nga ang ating buhok. So, yun lang naman mga kumare ko. Kung nagustuhan mo nga to mga kumare ko, pa-follow, pa-react na nga lang din mga kumare ko, pa-share kung hindi ka pa nga nakapollow is pa-follow na nga para sa mas marami pang video tips.